Humagupit ang ulan sa lumulutang na kapuluan, ginagawang madulas na salamin ang mga bubungan at ginagawang madidilim na ilog ang mga kalye ng tubig. Sunod-sunod na nagbukasan ang mga bintana at pinto, at nagmamadaling nagsilabasan ang mga taong walang sapin sa paa. Nakatakip ang kanilang mga kamay sa ulo, habang ang kanilang mga mukha ay puno ng hindi makapaniwalang pagtataka. Kumalat ang mga bulungan sa gitna ng bagyo habang nakatitig ang mga kapitbahay sa kalayuan, kung saan ang isang ugong na tila pagbibiyak ng mga bundok ay yumanig sa kadiliman ng gabi. Ang ilan ay pautal-utal lamang na nakapagsalita, "Paano ito nangyari? Anong gagawin natin?" Ang iba naman ay tulala lamang, basang-basa at nanginginig. Doon, sa ibabaw ng nagngangalit na alon, nakatindig ang dambuhalang Colossus ng Sea Dragon. Isang tagapag-alaga na nagbantay sa kapuluan sa loob ng 100 taon, ngayon ay unti-unting bumabagsak. Nabasag ang tinig ng isang binata habang pabulong niyang sinabi, "Ang Colossus, ang tagapagtanggol ng ating mga isla, gumuho na." Samantala, sa pinakailalim ng Relic Dungeon, walang takot na sinuong ni Theo ang hukbo ng mga kalansay na walang tigil sa pagbangon sa kanyang paligid. Ang mga piraso ng buto ay sumasabog at nagiging alikabok sa ilalim ng kanyang talim habang kinokolekta niya ang mga huling piraso ng labi ni Cremild. Isang huling abiso ang kumislap sa harap ng kanyang mga mata, koleksyon kumpleto. Pagkuha ng mga labi ni Cremild, 26 sa 26. Isang hininga ng tagumpay ang kanyang pinakawalan, ngunit, nang iangat niya ang huling buto, isang maliit na piraso na may mahinang kislap ang kanyang napansin. Napakurap siya sa pagtataka. Steer bone. Saan kaya ito galing? Bago pa man tumimo sa isip niya ang pag-aalinlangan, isa pang mensahe ang lumitaw. Nais mo bang buksan ang mga alaala ni Cremild na nakaukit sa mga labi? Walang alinlangan, oo. Biglang lumabo ang kanyang paligid at naramdaman ni Theo na tila hinihila ang kanyang diwa patungo sa ibang lugar. Kaya ito pala ang bayani ng alamat, ano kaya ang kanyang itsura, anong klaseng buhay ang kanyang pinagdaanan? Bumuhos ang nakakasilaw na liwanag, at ang madilim na piitan ay natunaw at naging isang matingkad na alaala ng nakalipas. Isang paslit na babae ang tumatakbo ng nakayapak sa dalampasigan, ang pinong buhangin ay kumakapit sa kanyang mga talampakan habang sumisigaw siya patungo sa isang tagong kuweba na hinulma ng mga alon, "Levi! Levi, nandito na ako." Umalingawngaw ang kanyang tinig sa loob. Doon, nakabaon sa isang tila duyan na bato, ay ang Dragon Slaying Sword. Ang balisong nito'y umaawit na may banayad na liwanag. Lumapit ang bata, na may pusong puno ng pag-usisa, hindi takot. Idiniin niya ang kanyang munting palad sa puluhan, "Gumising ka na, Levi. Nandito na ako." Isang bugso ng maningning na asul na liwanag ang sumabog, at isang dambuhalang sea dragon ang nagpakita sa kanyang harapan. Ang kanyang mga kaliskis ay kumikinang na parang ilog ng liwanag ng buwan. Ang kanyang boses ay dumadagundong na parang kulog. "Ilang ulit ko bang dapat sabihin sa iyo, anong ginagawa ng isang paslit na tulad mo rito?
Ngunit ngumiti lamang ang bata, itinaas ang isang basket ng tinapay na parabang bumabati sa isang matalik na kaibigan. Yumanig ang malalim na tinig ng dragon sa pagkayamot. Ako si Leviathan, ang tagabantay ng relikya ng mga primordial dragon. Hindi ka man lang isang Ragnaron, bakit mo ako tinatawag sa pangalang iyan? Pinalobo ng bata ang kanyang mga pisngi sa pagmamatigas, kasi naman, sobrang haba ng tunay mong pangalan. Mas madaling sabihin ang Levi. Napapikit na lang sa inis ang dakilang dragon. Ang itsura nito hanggang sa ito'y tumindig sa kanyang harapan, tila isang dambuhalang nilalang na ititikom ang mga pakpak, kasabay ng pagbuntong hininga ng tila walang katapusang pagkasuya, gawin mo ang iyong nais, hangal na bata. Ang pakikipag-usap sa iyo ay sumasagad sa aking pasensya. Saka ito tumitig sa tinapay at muling bumulong, bakit ba palagi kang binibigyan ng tinapay ng tagapangasiwa ng bahay panuluyan na iyon? Sumagot ang dalagita ng walang pag-aalinlangan, oo nga. Yan din ang sinabi ko sa kanya. Ah, may pambihirang nangyari ngayong araw. At nagsimula siyang magkwento ng walang patid, tungkol sa panadero, sa mga daungan, at sa kung ano-anong mga bali-balita, habang si Leviathan ay tahimik na nakikinig, marahang ngumunguya. Ang mga araw ay lumipas at naging buwan. Ang mga buwan ay naging taon. Nagdalaga ang bata, lumalim ang kanyang tinig, humaba ang kanyang buhok. Ngunit lagi siyang bumabalik, dala ang tinapay at ang kanyang walang hanggang mga salaysay. Patuloy namang nagkunwaring nayayamot si Leviathan, umaangal sa bawat kuwento, at nagpapakawala ng madamdaming buntong hininga, ngunit ni minsan ay hindi niya ito tinanggihan, at dahan-dahan, sa pagitan ng mga salaysay at ng katahimikan, sinimulang bantayan ng dragon ang kuweba, hindi bilang tagapagbantay ng isang relikya, kundi bilang tagaprotekta ng isang bagay na masakit na malapit sa kanyang puso. Lumipas pa ang mga taon at ang yungib ay nanatiling tulad ng dati, malamig, madilim, at tanging ugong lamang ng dagat ang bumabalot dito, na tila humihinga paloob at palabas. Ang espadang pampaslang ng dragon ay naroon pa rin sa ibabaw ng bato, isang mahinang liwanag ang pumipintig mula rito, animoy tibok ng isang puso. Ang dragon ng dagat ay nanatili sa tabi nito tahimik at mapagmasid, bagamat nagkunwari itong hindi nag-aabang sa mga yabag na matagal na nitong kinasasabikang marinig. Isang gabi, sa ilalim ng maputlang sinag ng buwan, nagbalik ang mga pamilyar na yabag na iyon. Bumuga ng hangin ang dragon ng dagat bilang tanda ng pagkainis at ibinaba ang ulo, naghahandang muling magreklamo sa pagdating na naman niya sa kabila ng mga babala nito. Subalit, bago pa man ito makapagsalita, isang basang kalabog ang umalingawngaw sa sahig na bato at pumailanlang ang amoy ng dugo. Natisod si Cremild papasok sa liwanag, ang kanyang katawan ay puno ng hiwa at pasa, habang ang dugo'y umaagos mula sa kanyang mga braso at binti. Nanginginig ang kanyang tinig habang iniaabot ang nangangatog na mga kamay upang humingi ng tulong. Halos hindi na siya makatayo bago pa man makagawa ng isa pang hakbang patungo sa dragon.
Bigla, isang kawal ang sapilitang pumasok sa yungib, sinunggaban siya sa buhok, at ibinagsak sa sahig na bato ng may buong lakas na yumanig sa mga pader ng kuweba. Napasinghap si Cremild at sinubukang pigilin ang paghikbi, kitang-kita ang lagim sa kanyang mga mata. Kinaladkad ng kawal ang kanyang ulo gamit ang buhok, pinipilit siyang tumingin sa kanya, at nagsalita sa tinig na puno ng paghamak. Tinawag niya itong hangal at walang utang na loob, at sinabing nagpakita pa raw ng awa ang emperador sa mga tao nito sa pamamagitan ng pagkamkam sa kanilang mga lupain. Humigpit ang kanyang pagkakahawak sa buhok nito at mas inilapit pa siya habang nagsasalita, na nagpapahiwatig na may balak siyang gawing mas masahol pa kaysa sa simpleng pagkaladkad sa kanya pabalik sa bayan. Pinanood lamang ng dragon ang lahat ng ito nang tahimik. Ngunit nagbago ang kanyang mga mata, ang dilaw at pulang kulay sa titig nito ay nag-alab na parang apoy. Nag-aalab na puot. At ang buong katawan nito ay nanigas sa sidhi ng galit, isang galit na kayang yanigin maging ang hangin, at nang sa wakas ito'y kumilos. Sumabog ang kuweba dahil sa lakas ng dagundong nito, naramdaman ng buong isla ang panginginig, winasak ng mga pagsabog ang dalampasigan. Nilamon ng apoy ang bayan sa biglaang pagsalakay, habang gumagapang ang liyab mula sa isang gusali patungo sa isa pa. Nagtakbuhan ang mga tao sa lansangan, sumisigaw ng saklolo, habang sila'y tinutugis ng mga mananakop na sundalo, na pinapipili sila kumilos kung ayaw mamatay, ngunit maging ang mga kawal ay nagsimula ng mataranta nang matanaw nila ang dambuhalang aninong kumalat sa kalangitan. Tumingala sila, at ang kanilang mga mukha'y sinalubong ng malakas na hampas ng hangin at ulan. Ang Sea Dragon ay pumailanlang sa ibabaw ng nagliliyab na bayan. Ang mga pakpak nito'y tila humahawi sa unos, at ang bawat patak ng ulan ay naging sandatang tumatagos sa mga sundalo sa sunod-sunod na pag-atake. Walang sinumang nagtangkang tumakas ang nakaligtas sa matalas nitong paningin, dinagit sila ng Sea Dragon, winawasak ang lahat ng madaanan ng walang anumang pag-aatubili. Hindi ito pagkalito, hindi pagtatanggol, at lalong hindi likas na ugali. Ito ay purong puot, at sa tuktok ng ulo nito, naroon si Krim. Napakaliit niyang tingnan kumpara sa dambuhalang anyo ng dragon, at sariwa pa ang mga sugat sa kanyang katawan, ngunit mahigpit niyang hawak ang Dragon Slamming Sword Bomb sa dalawang kamay. Ang kanyang mukha'y nababalot ng takot at pagkalito habang pinagmamasdan ang pagkawasak sa ibaba, subalit hindi niya ito binitiwan. Ang kapangyarihan ng dragon ay bumabalot sa kanya, at bawat sundalong tumingala ay iisa lamang ang nasilayan, nanlaki ang mga mata ng isang kawal nang matanaw niya ang dalagita sa tuktok ng dambuhalang Sea Dragon. Bumuhos ang ulan sa kanyang mukha habang siya'y sumisigaw, garalgal ang boses sa pinaghalong takot at galit, yung babae sa ulo niya. Kinokontrol niya yan. Siya ang unahin ninyo. Ngunit hindi na niya nagawang itaas ang kanyang sandata, suminghal ang Sea Dragon, at ang mga mata nito'y kumitid na may masamang hangarin.
Isang siksik na bala ng hangin at tubig alat ang nabuo sa bunganga nito, umuugong ng malakas bago ito pinakawalan. Dumiretso ito sa leeg ng sundalo. Sa isang iglap, malinis na nahiwalay ang kanyang ulo, at gumulong ito sa basang lupa bago pa man bumagsak ang katawan nitong nawala ng buhay. Hindi doon natapos ang halimaw. Nagpakawala ito ng sunod-sunod na mga bala ng tubig, at bawat isa'y bumubulagta sa sinumang kawal na magtangkang sumugod. Subalit para sa mga taga-isla, ang mismong tubig na iyon ay nag-iba ng katangian, ito ay umangat, yumuko, at bumuo ng isang kumikinang na simboryo. Isang umaagos na harang na parang likidong salamin, na nagbigay proteksyon sa bawat walang kalaban-laban na taga-nayon. Sa isang hininga, ang dragon ay nanira at nagligtas. Ang puot at kahinahunan ay nagsalita na parang iisang pintig ng puso. Si Kriemhild, na nasa ulo pa rin ito, ay lumuluhang nakatanaw sa ibaba. Pumiyok ang kanyang boses, halos hindi marinig sa gitna ng unos. Patawad, Levi, patawarin mo ako. Idiniin niya ang nanginginig na kamay sa noo ng dragon. Ang bigat ng kanyang pagsisisi ay bakas sa bawat salita. Sana naghintay ka na lang, napilitan ka lang dahil sa akin, dahil sa akin. At bilang tugon, dumagundong ang boses ng Sea Dragon, matatag at di inakalang nag-aalab sa init. Isang tinig na yumakap sa kanyang pighati sa halip na wasakin ito. Huwag ka nang lubhang tumangis. Naging maayos naman ang lahat, hindi ba? Isang liwanag ang namukadkad sa kanyang paligid. Mahinahon at maningning. Ang kalasag na likha ng dragon ay bumalot sa kanya sa isang banayad na bahay uod, dahan-dahang ibinababa siya sa lupain, kasama ang kanyang mga kababayan. Sa pagdampi ng kanyang mga paa sa lupa, napabuntong hininga ang mga taga-nayon. Kasunod nito'y umalingawngaw ang sabay-sabay na pagtawag sa kanyang pangalan, Kriemhild. Kriemhild. Iniligtas tayo ni Kriemhild. Ang kanilang mga tinig ay nag-uumapaw sa ginhawa, pagkamangha, at debosyon. Tumingala si Kriemhild sa dragon ng dagat. Ang mga mata nito'y lipos ng kalungkutan at pag-ibig. Ang dambuhalang anyo ng dragon ay nakatindig sa kanyang likuran, tila isang pader na tagapagtanggol. Ang tinig nito'y pumailanlang sa mahalumigmig na hangin, tahimik subalit matatag. Gaya ng iyong sinabi, marahil ay tinalikuran ko ang aking sinumpaang tungkulin, ngunit payapa ang aking kalooban. Ito ang landas na aking pinili. Lumambong ang mga mata nito, ginugunita ang munting batang minsang lumapit upang makipagkwentuhan at humalakhak sa tabi nito. Sa bisa ng sarili kong pasya, at hindi ng mga primordial dragon, nagawa kong pangalagaan ang iyong mga ngiti, subalit ang kapayapaan ay hindi nagtatagal sa ilalim ng isang imperyo. Sa malayong ginintuang bulwagan ng trono, galit na ibinagsak ng emperador ang kanyang kamao, dumagundong ang kanyang boses sa kabuuan ng bulwagan. Ang aking hukbong imperial, nagapi ng isang barbarong dalagita na sakay ng isang dragon ng dagat. Hindi ito katanggap-tanggap.
Naging matalim at nagyeyelo ang kanyang mukha, masyado akong nagkumpiyansa. Dahil isa lamang itong liblib na teritoryo. Ipadala ang mga bantay royal, bawiin ang aking mga lupain. At sa gayon, sumalakay ang panibagong opensiba. Mga tanikalang mas makapal pa sa palo ng barko ang pumulupot sa katawan ng dragon ng dagat na nag-aalab sa mahika ng pagpipiit. Umigpaw ang dambuhala, nagpupumiglas laban sa mga ito habang dinudumog ng mga kawal ang buong isla. Ang mga taga-nayon ay hinuli, kinaladkad at inihanay, habang ang mga sibat ay itinatapat sa kanilang mga lalamunan. Samantala, ang komandante, mula sa likod ng kanyang kabayo, ay mapagmataas na nagmamasid. Walang bahid ng pagkatinag sa kaguluhan. Itinutok niya ang dulo ng kanyang espada kay Cremild, kung ikaw ang amo nito, dapat alam mo kung paano ito paslangin. Sabihin mo sa amin kung paano, ngunit ganap siyang binalewala ng dragon, sa halip, tanging kay Cremhill lamang ito nakatingin. Matatag ang tinig nito, sa kabila ng paghihirap ng katawan nito sa ilalim ng mga tanikala. Ayos lang, Cremild, isa akong tagapagbantay. Hindi ako namamatay. Nagbabalik lamang ako sa mahimbing na pagkakatulog. Napaluhod si Cremild, nanginginig at hindi magawang tumingin. Gamit ang natitirang mahika sa loob ng relikya. Sa muli kong paggising, tiyak kong kaya mo akong muling patahimikin. Nainip ang komandante at itinaas ang kanyang kamay. Hinigpitan ng mga kawal ang kanilang hawak at idiniin pa ang mga sibat patungo sa lalamunan ng mga bihag. Nanginig si Cremhill, hindi makakilos habang bumabalisbis ang luha sa kanyang mga pisngi. Muling lumambong ang mga mata ng dragon ng dagat. Tila hindi itinakdang maging matagal ang ating panahon, ang tubig ay nagsimulang magtipon mula sa lahat ng direksyon. Mga patak ng ulan, ambon, at tilamsik ng dagat lahat ay namumuo sa paligid ng kamay ni Cremhill, na inaakay ng braso nito paitaas. Ang kanyang mga daliri kusang yumakap sa espada na pampaslang ng dragon. Pumiyok ang basag niyang tinig sa gitna ng pagtangis. Levi, nakikiusap ako, huwag mo itong ipagawa sa akin. Hindi ko kaya. Hindi ko magagawa. Ipinikit ng dragon ang mga mata, at sa isang marahang tinig ay bumulong, tila tinatanggap na ang kanyang kahihinatnan. Marahil, ang ating tadhana ay itinakda na noong sandaling sinuway ko ang mga alituntunin. Nagtigilan ang mga kawal nang mamataang kumilos si Crimhill. Ang maringal na katawan ng dragon ay iginagapos ng mga kadena. Ngunit ang kanyang tinig ay mahinahon, buo sa kabila ng hapdi. Kaya't huwag mong pasanin ang bigat ng kasalanan sa pagliligtas sa iyong lahi. Wika nito, habang ang ulan ay banayad na dumadaloy sa kanyang mga kaliskis, na animoy mga luha. Ito na ang huli kong pagtulong sa iyo. Naging maligaya ako, Crimhill.
Ang kanyang mga kamay ay walang tigil sa panginginig. Ang mga patak ng tubig na tinipon ng dragon kanina ay muling umikot, pumupulupot sa kanyang pulso at mga daliri, na tila isang magiliw na kamay na umaalalay. Nagpumilit si Cream na umurong. Ang kanyang tinig ay napigtal sa isang hikbi, ngunit lalo lang hinigpitan ng mga patak ang kanilang kapit. Sumiklab ang talim, nanginig ang kanyang mga buko habang malayang dumadaloy ang mga luha sa kanyang pisngi. At sa isang iglap, isang hungkag at nakakadurog pusong tunog ang umalingawngaw. Ang espada ay bumaon ng malalim sa katawan ng dragon ng dagat. Isang dagundong ang yumanig sa kalangitan, bumagsak ang dragon. Ang dambuhalang anyo nito'y humandusay sa lupa, kasabay ng walang saysay na kalansing ng mga tanikala. Pinagmasdan ng komandante ang pagkatahimik ng katawan ng nilalang. Nanlaki ang kanyang mga mata bago ito napalitan ng malademonyong ngiti ng tagumpay. Itiningala niya ang kanyang ulo at humalakhak ng may kabaliwan. Ang kanyang tawa ay tila pumunit sa ulan, na parang kidlat na may pangil. Ngunit nang marating ng kanyang halakhak ang kasukdulan nito, biglang nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Naglaho ang kanyang ngisi, ang kanyang mga balintataw ay nanliit. Ang kanyang hininga ay naipit sa lalamunan. Mayroong mali, naramdaman ito ng mga kawal sa kanyang paligid. Nanigas ang kanilang mga katawan. Ano, anong nangyayari? Sigaw ng komandante. Ang takot ay gumapang sa kanyang tinig. Paano nangyari ito? Ang karagatan mismo ang sumagot sa kanya. Mula sa abot tanaw, isang pader ng tubig ang umangat. Mas mataas pa sa mga talampas, mas mataas pa sa mga toreng bantayan. Isang dambuhalang daluyong na hinulma mula sa huling hininga ng dragon, nayanig ang lupa sa ilalim ng mga paa ng mga tao habang ang mga alon ay umuungol pasulong, sinasakmal ang lahat sa dinaraanan nito. Nagsigawan ang mga kawal, at nagtangkang tumakas, ngunit walang awang nilamon sila ng dagat, subalit sa puso ng kapuluan, hindi nalunod ang mga mamamayan. Ang tubig ay yumukod sa kanilang paligid, muling binuo ang pamilyar na pananggalang, na kumikinang na parang likidong salamin. Napaluhod sila, ligtas ngunit nanginginig habang pinagmamasdan ang nagngangalit na karagatang umaangkin sa lahat ng bagay sa labas ng harang. Nakatayo si Hill sa gitna ng unos, basang-basa, na may mga matang walang buhay, pinapanood ang mga along nagwawala ng naglalahong anyo ng dragon pabalik sa kalaliman. Nabasag ang kanyang tinig sa isang pabulong na daing na halos hindi marinig sa ihip ng hangin. "Levi, wag mo akong iiwan." Ang kanyang sigaw ay nilamon ng dagundong ng karagatan. Naglaho ang tagpo at bumalik sa tahimik na daigdig ng relikya kung saan nakatayo si Theo, isang lambot ang gumuhit sa kanyang mukha. Isang tahimik na lumbay ang tumimo sa kanyang mga mata. "Kaya pala iyon ang nangyari," bulong niya sa sarili. Si Crimild ay hindi isang maalamat na bayani. Isa lamang siyang babae, isang sawimpalad na babae, na ang tanging nais ay maging kaibigan ang tagapagbantay.
Ang kanyang pagmumuni-muni ay pinutol ng isang tinig mula sa kanyang likuran. Humarap siya upang makita ito. Ang Crimild ng nakaraan, nakatayo habang hawak ang Dragon Slaying Sword sa kanyang mga kamay, ang kanyang anyo ay banayad at lipos ng pighati. Tumingin siya kay Theo, at ang kanyang tinig ay may bigat ng daan-daang taon. "Kung gayon, ikaw pala ang hinihintay ni Levi," wika niya ng mahina. Ang itinakda. Ibinaba niya ang kanyang paningin, isang mapait na ngiti ang sumilay habang ang liwanag sa paligid niya ay kumikislap, tila isang naglalahong alaala. "Dahil sa akin, napabayaan ni Levi ang kanyang tungkulin. Nagdulot ako sa kanya ng pasakit na hindi niya kailanman nararapat danasin." Humakbang siya palapit. Iniabot ang espada kay Theo gamit ang kanyang dalawang kamay. Ang pagkakahawak niya ay matatag, bagamat nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. "Nakikiusap ako," bulong niya, ang tinig ay puno ng pagsusumamo at marupok. "Paligayahin mo si Levi. Siya ang lahat sa akin." Tinanggap ni Theo ang Dragon Slaying Sword, ramdam ang mahinang pintig nito sa kanyang palad. Ang bigat nito ay pamilyar na ngayon. Hindi na isang relikya ng trahedya, kundi isang bagay na may buhay. Tumingin siya kay Crimild at marahang nagsalita, halos isang bulong. "Sa tingin ko'y hindi ko na kailangang gawin pa iyan." Kumurap si Crimild, litong-lito, hindi maunawaan ang kanyang ibig sabihin. Ang kalungkutang matagal na niyang pinasan ay gumuhit sa kanyang mga mata. Bahagyang itinaas ni Theo ang espada. Isang banayad na enerhiya ang kumalat mula rito na parang tibok ng puso, at ngumiti siya ng may tahimik na katiyakan. "Ang espada na ito, tila masaya na siya sa piling ko." Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanya nang mas malakas kaysa sa anumang sandata. Humina ang kanyang paghinga, nanginig ang kanyang mga balikat, at pagkatapos ay napayuko siya habang ang mga luha ay bumuhos ng walang patid. Nabasag ang kanyang tinig, ngunit naglalaman ito ng isang mainit na hininga ng ginhawa. "Salamat. Maraming maraming salamat." Ang alaala ay natunaw na parang hamog, at ang mundo ay muling nagbago. Tumila na ang ulan sa lumulutang na kapuluan. Dahan-dahang humawi ang mga ulap, hinahayaang maligo sa sinag ng buwan ang malawak na plasa kung saan bumagsak ang dambuhalang kolosas. Nakatayo ang mga sundalo sa paligid ng mga durog na bato, bumubuo ng harang habang nagkukumpulan ang mga mamamayan, basang-basa at nanginginig pa rin dahil sa nagdaang kaguluhan. Itinaas ng isa sa mga guwardiya ang kanyang kamay at sumigaw, nagbabala sa panganib ng posibleng pagguho, "Huwag na kayong lumapit pa." Ngunit kumalat ang bulungan sa buong karamihan habang may isang nagturo, nanginginig ang tinig. "Sandali, may tao roon." Sabay-sabay na tumingala ang mga ulo, napigil ang mga hininga.
Sa pinakatuktok na bahagi ng mga guho, sa ibabaw ng bumagsak na monumento, doon sa malawak at basag na korona ng batong ulo ng Sea Dragon, tumindig ang isang nag-iisang anino. Isang figura. Ang liwanag ng buwan ang humulma sa kanyang anyo mula sa likuran, iginuguhit ang kanyang silweta laban sa kalangitan. Humakbang papalapit ang mga tao, dumadagundong ang mga dibdib kasabay ng mga bulungan. Si Kriemhild ba iyon? Hindi. Imposibleng magkamali sa ilalim ng maliwanag na himpapawid, si Theo iyon, na ang balabal ay isinasayaw ng hangin. Matatag at di matitinag ang kanyang tikas habang nag-iisang nakatayo sa ibabaw ng mga guho ni Leviathan, at sa kanyang kamay na sumasalo sa sinag ng buwan na parang isang bagong bukang liwayway naroon ang Dragon Slay Sword Balam. Ang buong isla ay napatahimik. Hindi dahil sa takot, kundi sa pagkilala sa isang bagong kapangyarihang isinilang.